Gym teacher pilit na pinapunta sa swimming pool ang isang estudyante. Isang high school teacher sa California ang lagot ngayon matapos kumalat ang isang video kung saan kinaladkad niya ang isang schoolgirl papunta sa isang swimming pool. Nangyaring insidente noong Agosto nang tumanggi ang Edison High School student na si Sandra Garcia na ibabad ang kanyang ulo sa tubig sa swim class dahil nakastyle ang kanyang buhok para sa isang event kinagabihan. At imbis na mag-compromise ay gumamit ng puwersa ang gym teacher na si Denny Peterson para mapilit na magpunta sa pool ang estudyante. Tumagal ng 95 seconds ang struggle ng teacher at estudyante at nakunan ng video ng isa sa mga kaklase ni Garcia ang insidente. Magpunta po sa tomonews.net mamaya para sa extended highlights. Nasaktan si Garcia sa insidente. Agad na nailagay sa leave si Peters, pero siya rin ay mabilis na nai-assign na magtrabaho sa isang elementary school, isang desisyon na ikinagulat ni Garcia at ng kanyang ina. Kaya kinausap nila ang local media at inirelease ang video at inakusahan ng school board ng pag-iwas sa insidente na parang walang nangyari. Ano sa tingin nyo? Dapat bang mawalan ng trabaho ang teacher o ang estudyante ang nasa mali sa insidenteng ito? Mag-iwan ng opinion sa comments.